Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay nagkaroon ng conference meeting itong mga doctors, kasama nga dito si uh, Doktora Analyn Santos, kasama ang mga neurosurgeon na nagkaroon sila ng pag-meeting dahil nga may isa silang uh, pasyente na kanilang ooperahan nga sa brain damage. At dito nga ay uh, pinaliwanag ni Doc Carlos Benitez ang kanilang gagawin na medyo maselan nga ang bagay na ito. At dito nga ay humingi siya ng uh, any suggestion sa bawat neurosurgeon doctors na nandoon. At dito nga ay nagbigay ang kanang suggestion si Doktora Analyn Santos. Ngunit pinahiya at tinanggihan lamang nitong si Doc uh, Carlos Benitez ang suggestion dito nga ni Doktora Analyn Santos at question niya at sinabi niya nga dito na yaan ay uh, di ba isa kang uh, young genius doctor, dapat alam mo ang sinasabi mo at yan ay swertihan lang at nagkakataon lamang. At ako, napatunayan ko na ang ganitong uri ng panggagamot dahil hundreds na ang mga napagaling kong tao at mga pasyente. At ikaw, Doktor Analyn Santos, meron ka na bang napagaling dyan sa may suggestion mo? At dito naman ay napahiya sa harapan ng mga neurosurgeon doctor itong si Doktor Analyn Santos dahil nga sa galit nitong uh, si Carlos Benitez kay Doktor Analyn Santos. Pinapersonal niya na itong si Doktor Analyn Santos at dito nga ay uh, nasabi niya sa kanyang uh, girlfriend o fiancé na si uh, Miss Lynette Santos na one week na lamang ay uh, ikakasal na silang dalawa. At dito nga ay pilit niyang pinipigilan na huwag maging masaya itong si Doktor Analyn Santos kasama nga si Miss Lynette Santos. Baka hindi mo alam, Doktor uh, Carlos Benitez, na ang tao na pilit mo inilalayo ang loob ayaan ang nakasama ng matagal ni Doktora Analyn Santos at si Miss Lynette Santos ay nagsama ng napakatagal pa ron dahil sila nga ay mag-ina. Baka hindi mo alam ang kanilang pinagsamahan, kaya huwag kang basta-basta pabugso-bugso ang galit mo kaya Doktora Analyn Santos. Baka isang araw bago dumating ang inyong kasal or sa pagsapit ng inyong kasal ay bigla kang tanggihan at hindi matuloy ang inyong kasal ni Miss Lynette Santos dahil unti-unti nang lumalabas ang tunay mong ugali. Saan pa nga magmamana si Zoe ng kasamaan ng ugali kung hindi rin pala sa'yo at kay Moira? Dapat lang pala na kayong dalawa ni Moira ang magsama dahil masama rin ang ugali mo. Napaka-selfish mo rin palang tao, hindi mo inintindi at inunawa si Miss Lynette Santos at si Doktora Analyn Santos na walang ginawa kung hindi unawain at pasayahin lamang kayo. Pero yun pa ang ginanti mo sa kanya dahil sa isang pagkakamali lang. Pero alam na alam mo naman sa sarili mo na ikaw Yung tunay na sinungaling dyan at merong tinatago sa iyong pagkatao dahil nga sa pagkatao nitong uh, inaalagaan mong anak-anak anak mong si Zoe kay demonyitang si Moira. Huwag mong hintayin na sumapit ang araw na pagsisihan mo ang ginagawa mong pagtrato ngayon kay Doktora Analyn Santos, at dito nga ay baka hindi na makapagpigil at makatiis nga ito nga si Doktora Analyn Santos, ang ating bida dito nga sa Abot Kamay na Pangarap, at pigilan niya ang kasal ni Miss Lynette Santos at ni Doc Carlos Benitez dahil nga magsasalita siya na hindi na maganda ang trato sa kanya ni Doc Carlos dahil uh, parati siyang sinisigawan at pinapahiya sa harap ng mga maraming tao at ng mga doctors sa loob nga ng Eastridge Medical Hospital. And guys, ito po ang ating pakaabangan bukas, ang uh, kapanapanabik na mga kaganapan at eksena dito nga sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!